Ano ako? Ball of rainstorm? Rain ganon?
Ikaw, ikaw, nanalo ka ba?
Wow! Ann Curtis, you're such a ball of sunshine. Wow! Nakakahiya naman!
Araw-araw ko papasok. Nanalo ka ba sa magpasikat?
Wala, laglag!
Hindi ka nanalo?
Pero pagkatapos ng performance namin, you're such a big inspiration, Vice Ganda. Ang dami mong natouch na buhay. Laglag sa tatlo! Ang gaganda ng sinabi! Hindi namin mapigil. Oo. Eh, Sabado, announcement.
Nanalo ka ba?
Laglag sa tatlo! Yung Ann Curtis, doon lang pumasok, nanghiram pa ng costume sa grupo ko.
Oo.
Oo.
Ito ba?
Oo, tama. Second place! Third place!
Wait, ayoko. Oh, nag-rehearse ba si Ann?
Kaya huwag kayong maniniwala na life is fair. Nako! Yan ang pinakamalaking kasinungalingan sa buhay. Araw-araw ako nagpapatawa dito. Na-appreciate nyo ko?
Oo naman!
Ang hinahanap nyo yung wala, yung maganda, yung mestiza.
Mahal ka namin!
Diyos ko!
Group hug, group hug, group hug tayo!
Grabe! Red, na-appreciate kita, Red! Red, kami bahala sa'yo. Pero ito, papaalala ko sa'yo, ha?
Oo.
Kakampi ni Ann Curtis yan, ha?
Pero alam mo, ngayon ko lang napatunayan si Jude. Special. Tumalikod ka. Tumalikod ka.
Oh.
Bakit? Special.
Oy, bola, bola! Bola, bola!
Kamot, kamot, kamot!
Tanggalin, tanggalin. Pag ito tinanggal mo,